Nakaipon gihapon guys, kahit minsan lang napahuli guys. So guys, magandang umaga guys. Dito tayo guys, sa dagat na tayo guys. Magbili kami ng pampain namin, hipon. Dito banda sa Lotus Beach. Ito. Banda sa Lotus Beach. Dito ang hipon guys. Magbili na lang tayo. Kasi hindi tayo nakahanap kanina ng umaga kasi na ano, malaking hubas. Hubas masyado guys. Tagal kami nakababa sa bangka. Naghanap pa kami ng mga kasamahan namin bago mababa ang bangka. At tagal kami nakahanap ng mga kasama. At ito, bili na lang tayo guys. Doon may tao nga nanghuli. Yun ang bilhan natin ng pampain. Sige guys, mag-update na lang ako mamaya guys. Mag-video na lang ako mamaya ulit. Kung makapwesto na tayo, makasimula na tayo panghuli ng isda guys. Okay guys, dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Magandang tanghali guys. Dito tayo ngayon guys sa Barangay Busali. Wala mang pahuli ang isda guys. Galing kami doon sa may malapit sa Nabal. Doon kami nanagat kanina umaga. Walang pahuli. Pumunta kami dito sa Barangay Busali guys. Ganun pa rin guys, walang pahuli. Siguro puntahan na lang natin ngayon pang last. Puntahan na lang natin ngayon ang arong natin sa payaw natin. Baka doon lang tayo maka isda. Malubog man to ang dagat guys, oh. Oh, walang pahuli.
Siguro sa mainit ang panahon, guys. Mainit ang araw masyado. At dito lang muna, guys. Dito lang muna. Mamaya na ako mag-video ulit. At maraming salamat, guys, sa pagsubaybay ninyong lahat, guys. Maraming salamat sa pagsuporta. At God bless you all. Bye bye, guys.
2 hours later.
So guys, magandang hapon, guys. Ito na, guys, ang huli namin ngayong araw, guys. Walong pinggan lang, guys. Nakaipon gihapon, guys, kahit minsan lang napahuli, guys. Nasibad. Minsan lang, guys, oy. Dahil siguro sa mainit ang panahon, guys, at saka maalon kanina. Maalon kanina masyado, guys. Ito, guys, walong pinggan lang, guys. Ito, halo-halo lang ang isda, guys, oh. Halo-halo lang. Ito. Halo lang, guys. Ito lang ang walang halo, guys. Mga kabay, mga salay-salay. Pero ito, guys, halo, guys. Pati ito rin, guys, oh. Walong pinggan lahat, guys. Ito lang, nakaipon gihapon, guys. Mabuti na lang, guys, mayroon gihapon ika-display doon sa palengke, guys. At dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys, sa pagpalaot na naman natin. At maraming salamat, guys, sa pagsubaybay, pagpanood sa aking mga content. Maraming salamat, guys. At dito na lang, guys. Bye bye, guys. Bye bye. Ingat kayo palagi, guys.